Kasi parang hindi naman siya enjoyable. Parang ano lang siya, aesthetically pleasing or intriguing actually.
Maganda na tingnan. Siguro kung payat na payat ka, di ba? Kung payat siguro.
Siguro payat yung girl.
O maliit lang, pwede.
<laughs> Oo, pwede siguro.
Ano favorite sex position ni Jeff? Jeff, no, isang Jeffrey Hidalgo.
Woman on top. Woman on top.
Ah, okay. Woman on top. Parang tinatawag na helicopter, parang ganyan. <laughs> Parang love on top yan. Ha? Sabihin natin, love on top.
Oo, kasi at least, di ba, maganda yung view mo eh, kitang-kita mo lahat, di ba?
Ah, okay. <laughs> Alam niyo na, di ba? Doon sa mga nagnanasa kay Jeff, kay Direk Jeffrey Hidalgo, na I'm sure ang dami-dami pa rin ngayon. Kita niyo naman, napakagwapo, napaka-sexy. Naku, Dax bang isang Jeffrey? <laughs>
<laughs> Ano? Han, Dax ba? Joke! <laughs> Napakasip na nakita mo.
Mukhang nagkatikiman kayo, ha?
<laughs>
Okay, ayun. Pero maraming maraming salamat, Direk, ha?